Nag-away na to. Mga pulahan ba?
Saan?
Maliliit.
Eh, kadami dito. Ito pa guys.
Saan?
Diyan o yun, parang ano yun, parang white.
Huwag mong ilapit yung kuan masyado.
Yan guys.
Huwag mo ilapit mo.
Yan o. Akin na sa kanya.
Buhatin mo ako, Uncle. Kunin natin yan. Ito, meron dito maliit.
Saan?
Ito, ayun. Uy, ay!
May ibon pa oh. Huwag na, huwag na, huwag nang pakialaman.
May ibon guys. At saka meron pa po dito yung isa.
May isan?
Tigre yan.
Tigre. Kunin mo or ano?
Hindi, maliit. Lang yan, kaya mag-leave na tayo. I-leave na natin yan.
Pulahan. Pulahan guys.
Dapat maghanap tayo na yun, malaki na pulahan. Para wow! Sa GR ba? Makahanap tayo ba?
Doon kami kasi medyo alanganin dito.
Para makahanap ng baho doon. Gago, akala ko dalawang ano. Akala ko dalawang.
Kunin natin yan. Pamil.
Maliit pa yan, boy. Hindi yan makalaban pa.
Tani, tara.
Salita mo be?
Videoan mo lang.
Video ano lang.
O, go. Tara na. Ayun yan. Kumain mo yan. Kumain mo yan. O, hawakan mo muna. Be, sige daw.
Wait lang.
Ang kabilis. Eh, kaliit.
Maliit pa lang. Huwag na.
Huwag na.
Diyan na yan.
Saan banda? Oh, JR. Diyan oh, kino. Kunin mo, kunin mo. Wait lang, wait lang, wait lang.
Mas Malaki oh.
Kalaki mga idol oh.
Yan guys oh.
Doon ka, Alsufyan, sa likod. Wait lang, wait lang.
Kunin ko na.
Hawakan mo tong flashlight, Alsufyan. Wait lang, ipakuan muna natin. Pagkita muna natin ganyan oh.
Ito po guys. Yan. Kunin.
Kunin mo na. Dakmain mo.
Nice. Uy, huwag niyo flashlightan yung
Baba, dahan-dahan lang. Alsufyan, go. JR oh. Na itong malaki JR.
Yan ang malaki.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Yan ang malaki.
Alsufyan. Doon ka, Alsufyan, iganyan mo yung kamay mo. Wait lang. Wait lang. Doon ka sa likod, sa likod. Ipaganyan mo, wait lang. Ganyan. Dito, dito.
Nice, oh.
Yan oh.
Kunin ko na.
Sige, dakmain mo na.
Patay ka.
Puro maliliit pa ang gagamba dito, no?
Yan sa sunod pa siguro ito maglaki. Mga next month, maglaki na yan sila.
Kung mayroon lang sana.
You know?
Saan? Ayun. Wait lang, wait lang, wait lang. Ako magkuha.
Oh, ikaw kay matangkad ka.
Huwag kang magpunta.
Meron pang isa dun oh, buti.
Ako be, ako be, ako be.
Saan? Wait lang. Ano, malaki masyado.
Ay, dito oh, makaabot man pala ako.
Huwag ako na. Para sigurado.
Ikaw na.
Kasi maabot mo. Sige, dito ka pa.
Oh, maabot ko.
Urong ka pa konti.
Tigri?
Wait lang, wait lang. Sige, takmain mo na. Sa kamay mo na. Oh, dito tayo katambay. Dati Alsufyan ba?
Ay, tama. Dito yun.
Maliit ka pa. Tingnan natin. Tsaka na natin pakabangin. Doon na lang sa bahay.
Dami na guys.
Sige na.
Asan na?
Uy.
Ayun yung isa, ayun yung isa, ayun yung isa, ayun yung isa. Asan na yung isa?
Dami.
Ayun yung isa.
Nandyan lang yun, no? Natutulog lahat. Sige.
Kunting galaw lang nung isa, patay ka agad. Uy, tala! Ay, hindi ko pa alam ano yan.
Malaki oh.
Pero hindi natin yan maabot.
Maabot ko yan. Oh.
Magtalon ka, talon, talon.
Kasama ko si JR at si Alsufyan.
Oh, akin, akin, akin. Hi. Oh. Ito na yung tigri eh.
Saan banda? Ha?
Dami naman tayo nahanap ng tigri.
Sige.
Ito guys, oh, wow! Uy, nagliit.
Sige, kunin mo na.
Kambag ka ngayon. Meron pa ditong isa.
Pero ilagay mo muna yan.
Grabe mga adiktong dalawang ito. Saan mo nilagay pala? Diyan lang sa unahan nilagay mo?
Yate, kunin mo also.
Hindi ako
Saan na?
Kunin mo yun.
Ano? Wala, wala na. Umakyat ulit. Yan na.
Sige, kunin mo muna. Ayun, yun. Kunin mo muna yan, uncle. Kaliit naman na. Flashlight mo, God.
Flashlight nun dyan, oh. Flashlight Alsufyan. Flashlightan mo.
Hmm?
Saan na?
Tigre, oh.
Ito pa yung isa.
Sige. Sige. Hindi, ano mo. Ganyan mo kay kunin ko lang. Kinanang naman. <laughs>
Doon na shoot na.
Yati ka.
Ayaw mo.
Yati. Nagalusot. Nagalusot. <laughs> Yati ito nagagamba, oy. Kinam.
Okay na, okay na, sige na.
Sige, magpunta ka sa iba. Mamatay ka talaga.
<laughs>